Ito bro. Ano kinaon?
Diya mga bata.
Yes, mukbang tag tuway. Tama tuway oh. Isa ka sako.
Sa sako. Na mag-isa.
Hindi ka jo. Sige.
Hoy ma.
Sausawan na pinakalami sa tanan.
Kaon na, guys.
Bahaw na bagong linuag. <laughs> Kilawan mi kilawan. Naon na ni siya oh.
Tos minutos. Oh my God.
Oh. Wow, lami.
Ah. Tanan sabaw.
Lami kaon diri lugar oh.
Abri ani Jobi.
Yummy. Oh. Nga kalami diri ang kaon basta ari dapit sa suba.
Si Mito so yung makapukaw di plato lang.
Kaon.
Tuway guys, tuway.
Lami.
Mukbang.
Ayun na. Sige na.
Sobra sa ginataan namo ang manok Bisaya.
Dili ito dapit.
Si Jupax TV. <laughs> Mukbanger.
Ah, lami ay.
Yan, bago na.
Kuha naman sa pa.
Pagkalami sa tuway, bagong kuha.
Fresh from the tungkam.
Naon na oh. Ana. Pagdiki sa isa, pwede na.
So, kuha na dito dito jo.
Han, ko ma to?
Dito ba kuha na?
Come on.
Nag-anda to pambot. Mukbang.
Kaon diri lang.
Dako. Dakong
Pwede maglaway ni ba?
<laughs> Dara. Kung gusto niyo, maapas ka mo.
Tapas pa.
Kay maapas pa man.
Alam yung sabaw ni ba?
Butangag Bombay.
Dere. Suba.
Suka na 13 lami ah.
Yummy.
Ako dire na tan-aw ra.
Dinusuan din.
Daghan gyud kay ni kanon mahurot ba basta nga ni nga kaon.
Ha?
Lechon.
Lechon paksiw.
Banay ko kusbi.
Sa uban nga ganahan na mo kuyog, pwede ra mo mo sulti.
PM.
Bate kayo.
Man, lima ako.
Masaon?
Lamang.